Um, ang mga pasyenteng may diabetes, lalo na ang mga may hindi kontroladong asukal, ay may mas mataas na panganib ng iba't ibang impeksyon dahil sa kanilang hindi kontroladong diabetes at dahil din sa isang immunocompromised na estado. May mga particular na bakuna na inirerekomenda para sa mga pasyenteng may diabetes. At lalo na, bago ang mga buwan ng taglamig, mahalaga na magbigay ng bakuna sa mga matatandang populasyon na may diabetes na kinabibilangan ng bakuna laban sa trangkaso, at bakuna laban sa pneumococcal. Ang bakuna laban sa pneumococcal ay ibinibigay isang beses kada limang taon, at ang bakuna laban sa trangkaso ay ibinibigay eh, taon-taon. Bukod dito, ang bakuna laban sa hepatitis B ay inirerekomenda rin para sa mga pasyenteng may diabetes. At para sa mga pasyenteng may diabetes na hindi pa nabakunahan dati, inirerekomenda na kumuha sila ng bakuna laban sa hepatitis B. Ang bakuna laban sa shingles ay isa pang bakuna na napakahalaga, lalo na sa mga nakatatanda dahil marami tayong nakikitang pasyente na may malulubhang komplikasyon ng shingles. At pangalawang impeksyon, minsan ay naaapektuhan ang kanilang mukha, facial nerve, at nagdudulot ng uh, malulubhang komplikasyon. Kaya lahat ng mga impeksyong ito ay maaring maiwasan sa pamamagitan ng simpleng pagbabakuna. At uh, ang mga pasyenteng may diabetes ay dapat maging uh, mulat sa mga bakunang ito at kunin ang mga ito sa tamang oras.